Delivery rider, kinain na ang order ng kanyang customer, naningil pa ng karagdagang delivery fee. Higit forty-five minutes o apatnapu't limang minuto ang inantay ng customer na si Aman Birendra Jaiswal mula sa Uttar Pradesh, India para sa kanyang inorder na pagkain sa isang delivery app. Nang magtungo sa parking area, laking gulat niya nang makitang kinakain na pala ng delivery rider ang pagkain niya. Nang kumprontahin niya ang rider, mas nagulat siya sa naging asal nito. Ano nga ba ang mga sumunod na pangyayari sa kwentong ito? Alamin natin. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Aman na bago ang insidente, nang hingi muna ang delivery rider ng karagdagang ten rupees o seven pesos upang ihatid sa kanya ang pagkain. Sa una ay tinanggihan niya ito, ngunit sa kalaunan, pumayag din siyang ibigay ang karagdagang delivery fee. Gayunman, matagal pa rin siyang pinag-antay ng delivery rider at nang mahuling kinakain ng rider ang kanyang order, pabalang pa siyang sinagot nito at sinabing, "Do what you will." Ibinahagi ni Aman ang pangyayari sa social media at karamihan sa mga netizen nagkomentong ganoon din ang kanilang karanasan sa kaparehas na delivery app. Sa kasalukuyan, wala pang aksyon ng kumpanyang humahawak sa naturang app sa reklamo ni Aman. Ngunit ikaw, ano ang gagawin mo kung ikaw ang makakuha ng ganitong uri ng delivery rider? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.